Ang kaban ng bayan ay hindi dapat ninanakaw, hindi dapat sinasayang. Ito ay para sa mamamayan. Bawat sentimo, bawat proyekto, bawat serbisyo.
Isa lang ang masasabi ko. Walang gamot sa kakapalan ng mukha mo.
We will investigate ghost projects, bloated contracts, chronic underspending, and abuse of discretion in fund realignment and procurement.
Imbestigaha una imong kaugalingon. Unya, kato si Zaldy Co nga grabing tagawtaw sa impeachment ni VP Sara nga gusto gyud niya nga mapa-impeach kay nangawkaw lagi, unya siya ra man day mo'y buaya. Apil to, ipapauli to sa Pilipinas.
30 yon kasi 25% para sa taas at 5%.
Sino ro yun nasa taas?
Kadalasan po, open secret naman po ito eh. Secret na open. Ano po, ang tinuturo nila madalas si Zaldy Co at saka si Speaker po kadalasan.
Nung umulan ng kagwapuhan, nandito ako basang-basa. Agoy!
<laughs> Top three friends in Congress.
Well, of course, like every day kasama ko si ang speaker, everything, every day nag-focus group discussion kami, si SD, si DS JJ Suarez, Congressman Suarez, si Dong Gonzales, Senior Deputy Speaker. Lagi yun namin pinaplano every day. Kung nagpa-plan kami what's good for our country, what's good for Congress, what's good for our people.
Pangbubudol na naman po yan. Napakalaking pambubudol. Akala nila ang taong bayan hindi matalino. Matalino po. Sasagutin po natin yan. Nga, kung nagagawa niya po yan sa Davao, sa confidential fund na lustayin in 11 days ng 2.6 or 2.9 billion, kayang-kaya niya rin yan gawin pag siya po ang nakaupo at ang kanyang mga pananakot sa aming mga kongresista, hindi na po ito dapat palagpasin. Yun lang po.
Nagkakaroon ng corruption once yan hinawakan. Katulad ng confidential fund. Hinawakan mo yan, paano hindi ka matitempt? Binigyan ka ng 125 million, binigyan ka 500 million. Isipin mo in 11 days, tinalo pa si Napoles, nagastos ka agad in 11 days. Si Napoles, 60 days lang eh. So, kailangan mo lang doon, resibo.
Magkano po yung nadagdag? Sangayon po doon sa inyong nakita.
17, ganyan, di ba? From 2, sabihin mo ng 2.5 to 20, di 17.5. Tapos ang isang nakita ko po doon, under proponent, nagulat po ako na yung proponent ng mga dagdag sa distrito na to, under BICAM, is si Congressman Zaldy Co, na 13 billion.
Very good, Toby Tiangco, isiwalat mo lahat ng nalalaman mo.
Sabi po sa unang interview ng DPWH, 1 billion per kilometer.
That means 1 million per linear meter. Mr. Chair, ganito ho kaikli, 1 million ang halaga.
Si Sally po, pagka nakakolekta, dinadala po sa office ko yung mga pera, nakabox po, nakasil po siya lahat. Hindi ko po ginagalaw dun yon at pinakukuha po ni boss sa opisina ko.
Sino si boss?
Boss Henry Alcantara po.
Magkano binibigay mo, Miss Sally?
Your Honor, marami po. Minsan po 245 million.
In cash?
Yes, Your Honor.
Dinadala mo yung 245 million sa DPWH, sa opisina sa DPWH?
Your Honor.
Ano yun? Ilang maleta yun?
Nasa box po, Your Honor.
Isang balikbayan box? Hindi magkakasya yun.
Hindi po, marami pong boxes po, Your Honor.
Anak ng pating, hindi ba nakikita ng mga empleyado ng DPWH may dala-dala kang kahon? Na palagay ko, I assume, alam nila na pera yun.
Yes po, Your Honor. Nakikita po nila, sigurado po ako yun.
This is outrageous. Mr. Bryce,
Yes, Your Honor.
Alam mong pera yon?
Yes po, alam ko.
Tutuusin, hindi lang naman kaming mga kontraktor ang nakikinabang dito. Marami din sa inyo, mga politiko, ang nagpapataba ng bulsa sa pangungurakot. Ang totoo, may hati-hati yan mula sa pinakamataas hanggang sa mga nasa gilid lang ng sistema. Huwag nyo kaming gawing panakip-butas kasi kung babalikan ang lahat ng transaksyon, makikita ninyong mas malaki pa ang napupunta sa inyo kaysa sa amin. Lahat tayo alam ang laro, pero pag nahuhuli, kami lang ang tinuturo at pinarurusahan. Kaya huwag ninyong ipakita sa publiko na malinis kayo dahil sa bawat proyekto may kapalit na porsyento para sa inyong mga opisina. Ang sistema mismo ang nagtutulak sa amin na sumunod. Kung hindi kami papayag, wala kaming makukuhang proyekto. Pero sa likod niyan, kayo rin ang pinakaunang nagdidikta kung magkano ang dapat itabi para sa inyo. Kaya kung talagang seryoso kayong mag-imbestiga, wag lang kaming kontraktor ang sisihin. Tingnan ninyo rin ang mga pangalan na nakaupo ngayon sa mga komite, sa mga ahensya, at lalo na sa mismong mga nagpapalakad ng gobyerno. Dahil sa totoo lang, pare-pareho tayong nasa iisang lamesa, iba-iba lang ang laki ng parte na nakukuha. Kawawa po talaga ang mga mamamayang Pilipino kasi ninanakaw lang natin ang kaban ng bayan. Pera ng taumbayan pero tayo ang nakikinabang. Hindi ba tayo nahiya? Ang mga mahihirap mas lalong naghihirap. Kaya tama na ang pangungurakot natin.
May sinama lang po kami ni boss.
Ito nga yung ID mo eh, inisyu ng LTO. Sa LTO law, maku, criminal pa ito eh. Hawak namin yung certification ng Okada, ang registered name mo ron, membership mo, Marvin Santos de Guzman. Kaya kapag hindi ka nagsabi ng totoo ngayon, ikaw ang kauna-unahang masasite in contempt at hindi ka makakauwi sa araw na ito.
Your Honor, nagsasabi.
Sabihin mo na yung totoo sapagkat dito sa record namin, halimbawa, noong March 2025, Okada ito ha, Nanalo ka ng 6,500,653,500 pesos. April 1, natalo ka ng 25 million plus. May 2025, natalo ka ng 10 million. Ayun, June 2025, natalo ka ng 14,160,750. July 2025, nanalo ka ng 15,914,000. Ito recorded ito eh. Kung hindi ka magtatapat, I will cite you in contempt. Hindi namin imbento ito. Kaya kung hindi mo aminin ito, mapipilitan ako pag may nag-motion dito na kasama ko at merong nag-second the motion, you will be cited in contempt. Bryce Hernandez, aka Mervin Santos, Marvin Santos de Guzman, in contempt.
Bryce Erickson
Oh, di ba? I told you. Sa kabila ng kaguluhan ngayon, sa revelations ng mga Discaya, oh, look. Your new Senate President. <laughs> Diyos ko, God save the Philippines. Diyos ko, Lord, kawawa talaga tayo.
Check on my contractors when the president began to list down all the contractors, and I'm so glad na wala doon sa listahan ni Presidente.
But when you say my contractors, that might be misconstrued, sir, na kayo ang pumipili ng contractor, kaibigan niyo si contractor.
Hindi po, wala akong kaibigang contractor. In
Ladies and gentlemen, welcome to Davao City, the King City of the South.
Ito nga pala ang flood control ng Davao City na kung saan mas matibay pa sa iyong relasyon. Kaya Mr. Atras, tingnan mong mabuti kung gaano kaganda ang flood control ng Davao City.
Pinakasikat nga Zigzag Coastal Road diria sa Davao nga ginadayo o ginaagi-agian na karon sa kadaghanang katawan tungod sa kanindot aning lugara. Ikaw, nasayod ba ka kung asa ni dapit ning dalana?
Little konti lang lamesa. Of course, na kailangan. Depends kung gano'n.
Mao day ni ang isa sa gipanghinambog nga flood control project diri sa Davao City. Ug diri imong makita kung unsa ka pulido ang maong proyekto. Wala gitipid og dili substandard. Kay lagi gusto ipakita sa katawhan kung unsa ka maayo ang gobyerno diri sa Davao City. Kay ang gi-priority is malayo ang mga tao sa mga dagkong baha ug luwas sa mga kalamidad. Dili pareha sa ubang lugar sa Pilipinas nga daghang kaayo mga tulay nga gipang-anod. Ug ang mga tao nag-antos sa baha nga grabe kaayo kalawom ug walay paghubas. Ug ang uban po nag-antos kay nadaot ang ilang panginabuhian.